Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa ating mga taga-subaybay po ng aking vlogs. So ngayon ay pupunta kami ni Papa dun sa likod ng bundok kasi um, ipapastol namin yung baka.
Budi.
So ako lang po yung magpastol ng baka kasi si Papa meron din siyang um, importanteng pupuntahan.
Naguro bunga on ba dakit? Siya algan siyang. Ha?
Walang gamo.
Tuwabong?
Ilan?
Ay kuan kanang sana.
Ilan?
Ha?
Banog.
Banog ba banog? Gibalik-balikan ka na sa kuan eh.
Ikuan?
Kalan siyang.
Dapat?
Sa dapat sa kalan siyang. Naguro na kuan. Kapiso. Banog guys, banog. Ano bang Tagalog sa banog? Banog na ibon. Ito, buli oh. Buli. Ito, may buli dito. Buli. Yung iba, nakita ko sa Facebook ba? Sa TikTok din, yung mga sinaunang tao, kapag gumawa ng bangka, ang gagamitin nila ay buli. Buli na kahoy. Lagsik. Gapon na rin ulan pa?
Eh, walang gapo.
Ha?
Hindi.
Apa gabi? O may bunga din ang ano, dakit. Kaya nindot kita sa akin to. Punta kami doon saan guys? Sa baka. Magpastol ng baka. Bali ang baka namin ay dadalhin namin ulit doon. Doon sa doon sa dinadaanan namin kanina. Tapos pag tapos ko nang maipastol yung baka, paligo ako doon sa Biasong, tapos pati na rin si Tweety. Uwan init guys. Uwan init. Umuulan tapos uminit. Sabi-sabi pa dito sa amin, uwan init, pista sa langit. Takyong oh. Nasa badyang. May nakita akong takyong to. Pakita ko sa inyo yung takyong. Nasa dahon ng badyang. Kita nyo? Ayan, di ba? Takyong. Sarap yan. Sarap sa paklay. Paklay, kinilaw, tinulang.
Tak takyong taklong. Ewan ko ano bang Tagalog sa Tagalog sa iba. Pangalan pala. Tagalog sa iba. <laughs> Kaya guys, papansin niyo guys, nautal-utal ako sa pag Tatagalog Tagalog. Nahihirapan kasi ako sa kalisod eh. Pag Tagalog eh. Pero ah, sa inyo, ha? Ako na rando ha? Kakit sa rin ang baka mo sa pao. Asa na itong imo day? Amor na siya. Ito yung baka papa. Ang ganda ng baka ni Papa oh. Kanyang anyan, kanyang bahin. Bali itong inahin, hindi ito sa amin. Itong inahin, hindi yan sa amin guys. Bali ang baka lang namin ay anlang dalawa. Yung pagmay-ari talaga namin ba. Yung sa akin at saka yung kapapa naman. Ito yung kapapa. Yung sa akin andun sa aming bahay. Doon lang siya nilagay kasi bibigyan lang siya ng
Nabuhay na.
feeds
Ito lang butang kay.
pag hapon. Hmm?
Dili mo kay kainom nila.
Yan. Sakto talaga yung iniisip ko na maligo ako sa
Ini tinggi.
Sige, pako sana. Maligo ako sa Biasong. Kasi kanina, di ba pumunta ako dun sa binyag guys, binyag ng aking classmate dati. Binyag ng classmate, binyag ng kanyang anak. Pumunta, pumunta ako doon kasi isa akong ninong. So kaya yun. Hindi ako nakaligo kaninang alas singko ng umaga kasi sobrang sobrang lamig, grabe. Napakalamig ng tubig, naghilamos na lang ako guys. Gusto ko sanang maligo kaso hindi talaga makaya sa katawan guys. Dahil sa sobrang lamig ng tubig. So kaya nanghilamos lang. So kaya ngayon, maligo ako doon sa Biasong. Adto ra dito sa butang dito ba? Guhap, kuskod kay gahab. Itong baka na to guys, sobrang panito. Sobrang lakas. Ito. Buntis na di ba? Dili pa. Dili pa di buntis. Buntis. Kasi nakahabal ni katong ako ah. So bali yung inaalagaan namin na baka ay sa dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, limang baka. Pero yung yung sa amin lang talaga ay dalawa lang, no?
Di ba nakabahin na makaato ni di ba? Oh. May balik ano sana tatlo. So ano Papa? Inibin, uh, bininta ni Papa yung baka na yun kasi pangit yung ano, pangit yung klase ng baka na yun. Yung baka ni Papa na anya guys, bali yung si Papa kasi nagbaton siya og baka. Bali nag-alaga siya ng baka na hindi sa kanya, tapos kapag uh, manganak na yung baka, magdepende kasi yan sa ani, magdepende sa may-ari kung una ba yung sa kanya o di kaya yung pangalawang anak ba sa kanya. So kaya ayun, tapos nanganak na yun, oh. Bali kapapa daw yan una. Yung baka na yan, sa kanya na daw yan. Bali sa sunod namang mga anak yung baka na yun, sa may-ari naman. Bali, anong yung sila guys ba? Um, anong tawag nito? Palit-palitan. Tapos Titi oh, Titi! Titi, li! Kauta ko buko titi! Titi, kauta ko buko! Kauta, kauta, kauta! Buko, buko, kauta, kauta, katol! Kauta, Titi! Buko, buko, kauta! Ah, <laughs> as Titi. Asa, tagal. Wait. Wait ah guys. Kan ko muna guys kasi nahihirapan ako sa kalisod. Dala kasi akong tripod tapos hindi ko pala makaya. Ito na lang, ito lang. Lagay ko lang kayo dyan guys. Ayan. Dyan na lang kayo muna. Kaya palakihin din niya yan eh, yung baka na yan. Yung sa akin naman, balak ko sanang ano yun, ibenta, pero wag lang muna. Baka ano ko muna pala, yung palakihin ko muna ba. Mula ka rin nag-usa? Palakihin ko. Yang usa ka na, mo sunod mo sana. Palakihin ko na lang din yung baka na yun para malaki yung bin, kapag bintahan na. So malaki ang bintahan, diba? Kasi na, kung nagsubaybay kayo sa aking vlog guys, nung bumili kami ng baka ni Papa doon sa Sanrem, ang layo ng binilan ko nung baka na yun guys, sa Sanrem pa. Tapos ha? Ha?
Di ba nakabili ako ng baka doon sa Sanrem? Yung nasa bahay namin ngayon, yung baka na yon. Yun yung nabili ko. Ang pangit pa ng itsura nun guys. Kasi si Papa yung pumili ng baka na yun. So kapag ako ang pumili ng baka, hindi ako marunong kung ano ba yung maganda bilhin. Kasi minsan kapag ganyang klase guys, yung bintahan ng mga baka, yung iba kasi na nagbebenta ng baka ay may sakit, yung iba bali pinuno ng tubig yung tiyan ng baka para maganda tignan, para malusog tignan yung baka. Pero hindi natin alam na may sakit pala yun. So kaya pinasama ko talaga si si Papa para siya ang makapili ng baka. Kaya napili niya, medyo pangit yung itsura ng aking baka nung dati guys, kasi um, may bulati pa daw yun sa loob. So kaya yung pinurga na namin hanggang sa maganda na yung katawan niya. At ngayon malaki na siya guys. Mo! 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 Ayun, papunta na dito. <laughs> Papunta na dito yung baka. Ang ganda nito guys, so kapag ang, ang sarap dito, ang sarap pala dito magduyan. Dito ang tingnan niyo, kasi maraming kahoy ah. Ako. Kasi maraming kahoy ba? Ano ko ang baka? Maraming kahoy oh. Ang sarap magduyan sa ilalim ng kahoy. Diba? Yan. Napakalakas ng baka guys. Hala guys. Mo! Steady! Psst! <laughs> Mo! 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 Ronnie! Mo! Mo! Pa, nibalik ka baka pa! Buang uh, tiruan eh. Mo! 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 Bumalik tuloy yung baka kasi hinabol ng aso. Yan. Lumakas ang ulan. Mo! Mo!
Stop, ikaw sab, up. eighteen eighteen sa gab. Tiktang ang dunggan mo. Ay nako yung baka. Bo! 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 Balikan ako! Bo! Bugbok! Up! Ikaw rin mo dala! Bo! Iwan ko kung balikan ko ba yung... Hala, tara, tara. Okay, tara. Nakalakas ka na. Sobrang lakas nitong baka na to guys. Cut muna guys. <laughs> Pagkapagalitan na yung papa. Ah! Dito ako nagpainom ng magpapainom ng baka guys kapag um, inuhaw na yung baka. Yan, dito sa ilog na to. Bali, doon ako maligo dyan sa bukal na tubig doon banda. Sa likod ng kawayan. Hindi siya makita kasi may kawayan. So, yan. Uhaw na uhaw talaga yung baka. Kahit tag-ulan, grabe. So, ah, hindi naman. Tag, uminit pala kanina tapos ngayon lang umulan. So, kaya uhaw na uhaw yung baka. So, ayun. Pati yung, iwan ko itong isa. Baka iinom din to. Yan, sobrang lakas talaga ng ulan ngayon. Yan, ito yung ilog. Guys, napakadako, napakadaming linta dito. Itong ilog na to, sobrang daming linta. Ayan na, akyat na, akyat. Na, akyat. Go, akyat na. Akyat. So, dyan ko sila ipastol.
Front porch swinging as the sun starts to set. Granddaddy's stories ain't done with us yet. Old barn creaking in the evening breeze. Life moves slow among the rustling trees.
Napastol ko na yung baka. Pupunta tayo dito sa Biasong para maligo. Pati na din si Tweety. Paliguan na din kasi sobrang basa na ni Tweety. Palasama kasi. Hindi pa samahin kanina ni Papa pero sumama talaga si Tweety guys. Hmm. Ganda ng mga halaman dito, patabi para buyag. Di para buyag. Dito naman ako sa Biasong maligo. Si Papa, bale nag-ano kami ni Papa guys. May kinuha pa kasi si Papa. So hindi kami nagsabay umuwi. Oh, ligo muna ako dyan no. Sa aming um, Biasong. Oh,
Oh no, ay, face off. Oh, oh.
Ito, no? Merong kan guys, merong bagdal. Ito ba? Ito, okay. Ito yung bagdal. Kita niya? Yan yung bagdal guys. Sa iba tinatawag, ah, sa Tagalog pala tinatawag ito na suso. Suso yung tawag sa iba. Ali, ali, tawag di ba? Kaligot ah. Ali. Oo. Ano ba?
Ali, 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 dali, dali lang. Ali, ali, ali. Ali ba? Ali, ali, ali. Ay, katutugnaw. Isa ha? Lami kay lami kay shampoo Tweety guys. Pinaligo na ay, nilag, niliguan na to kanina ni Mama si Tweety. Kaso sumama naman ulit. Kahit maulan. Sinabihan na kasi ito ni Papa na huwag sasamahin. Pero matigas ang ulo. So kaya ayun, dalawang ligo na. Ha? Ha? Pagkasin matigas ang ulo. Hop. Hop. Dali. Ayan. Ayan. Ha? Wow. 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 Ulo, ulo. Oh. Oh. Tara. Maraming mga ano dito guys. Mga suso. Ah, maraming suso dyan. So, thank you for watching guys. End ko muna yung vlog ko ngayon. Thank you. Bye-bye.